Marami tayong nababasa o naririnig na tayo daw ay mahirap dahil sa dami ng ating, uh, sa laki ng ating populasyon, sa dami ng tao dito sa Pilipinas. Yun ba ang dahilan ng ating kahirapan? Bakit kailangan bigyan ng solusyon ang ekonomikong problema sa isang bagay na hindi naman ekonomikong solusyon? Bakit may mga bansa tayong nakikita dyan na malaki ang kanilang populasyon, ngunit mayaman sila? Tingnan mo ang, tingnan mo ang Singapore at Hong Kong. Maraming tao dyan at sila ay mayaman. Tingnan natin ang population pyramid na ito. Mapapansin na mahaba ang nasa ibaba, habang pumapanik o tumataas ay lumiliit ito. So anong ibig sabihin? Yung mga nasa ibaba, yan ay mula sa sinapupunan hanggang labing apat na taong gulang. Yan ang tinatawag nating mga kabataan, mga bata na ating inaalagaan. Mula labinlima hanggang animnapu't apat, ito ang tinatawag nating working population. At mula animnapu't limang taong gulang pataas, yan ang tinatawag nating ang matatanda o elderly. Pansinin mabuti, ang pyramid na ito ay walang pagkontrol ng populasyon. So, kung makikita nyo ang mga working population, tingnan nyo yung working population, marami. Ang mga bata, marami din, at ang matatanda ay kaunti. Pag ganyan ang working population natin, marami yan. Kaya ba niyan suportahan ang kaunti ang bata at ang kaunting matanda? Kayang-kaya. Kaya lang, noong mga unang panahon, nineteen seventies, nauso na ang population control. At ano ang nangyari sa pyramid ng mga ibang bansa? Naging ganito na. Papansinin ninyo, lumiit ang nasa ibaba. Kaya lang, yung itaas ay dumarami. Ang mga bata ay kaunti na lang ang ipinapanganak at ang matatanda, makita nyo na dumarami ito. Yung working population, nagbabulge na lang yan sa gitna. Ibig sabihin, marami pa rin nagtatrabaho. Kaya lang, tingnan nyo, sa pagdaan ng mga panahon, lumiliit yung working population. Pansinin nyo pa itong susunod na pyramid. Yan. Halos pabaliktad na ang pyramid. Anong ibig sabihin niyan? Konti ang ipinapanganak, kumukonti ang nagtatrabaho, at dumarami ang matatanda. Bakit nga ba mahalaga ito? Tingnan natin, kung tayo ay mag-aalaga ng kaunting bata, ikukumpara natin to sa pag-aalaga ng maraming matanda. Ang isang bata, pag inaalagaan natin, mula sa kanyang ina, kung siya ay pinadedede ng ina, hindi bumibili ang nanay ng gatas. Kaya lang, Kung siya ay gagamit ng formula milk, yung isang latang gatas, mga four hundred to five hundred pesos yan. Ang matatanda, naggagatas din yan. Ano ang gatas nila? Meron niyang tatak na makikita nyo dyan sa mga pamilihan at usually ito ay mga six hundred to seven hundred. E paano yan kung diabetic ang matanda? Kailangan niya ng gatas na mas mataas. Yan ang nagkakahalaga ng mga eight hundred. Sa gatas pa lamang, mas mahal na ang gatas ng matanda kaysa sa bata. Paano naman ang gamot? Sa isang bata, ang mga gamot niya ay simple lang. Sa isang matanda, meron tayong tinatawag na maintenance medicine para sa puso, para sa high blood, para sa kidney, para sa diabetes niya, at kung ano-ano pa. Meron din siyang vitamins. Pag yan ay kinompute mo, makikita mo na mas malaking pera ang nagagastos sa matatanda. So kung mas maraming matatanda, kaunti ang bata. Ano ang mangyayari sa ating working force? Madadalian ba sila para suportahan ang matatanda o mahihirapan? Paano ang mangyayari din sa pamahalaan, lalo na sa mga bansang ang matatanda ay nasa pangangalaga ng pamahalaan? Okay, tingnan natin ang isang bansa tulad ng France. Ayan ang ngayon ang problema niya. Anong nangyayari doon? Ang matatanda ay dumarami na, kaya ang inisip nila, dahil ang working force nila ay kakaunti, so pinayagan na ang mga O F Ws na pumunta doon. Kailangan nila ng maraming working force. Ngayon naman, ang matatanda naman, sabi nila ay kukulangin na ang working force, ano ang solusyon? Dinagdagan nila ng dalawang taon ang retirement age nito. Maraming nagalit na Frances, nag-strike sila. Pero anong magagawa nila? Kailangan-kailangan nila yon para ang ekonomiya nila ay tumuloy-tuloy pa. Lalo siguro silang magagalit pag ang kanilang retirement benefits ang magiging kaunti. Tingnan naman natin kung sa isang katulad nating bansa, palagay mo na isang mahirap na bansa, ay kaunti lang ang kanyang populasyon. So mangangailangan din siya ng O F Ws. Meron kaya siyang pambayad para marahuyo niya yung mga O F Ws na pumunta sa kanya? Palagay ko mahirapan, di ba? Kaya yun ang sinasabi natin. Ano ang ma-, nakakaapekto sa ekonomiya ng isang bansa? Yung dami ng tao na nagtatrabaho. Dahil ang mga nagtatrabahong ito, kinakaltasan tayo tuwing sweldo. Ang bahagi niyan ay pumupunta sa pensyon ng mga matatanda. Ngayon, kung kaunti na lang ang nagtatrabaho, gaano na lang karami ang magbibigay ng pampensyon ng mga matatanda? Tingnan natin ang isa pang isang slide na makikita ninyo noong nineteen fifties, mga labindalawa na nagtatrabaho ang sumusuporta sa isang matanda. Noong two thousand, naging siyam na lang ito sa bawat isang matanda. At sa twenty fifty nga daw, baka apat na lang para sa isang matanda. Nagkaroon tayo ng international economic crisis.
Dahil dyan, medyo nagulo ang ating mundo. Kaya lang sa Pilipinas, naramdaman ba natin ang economic crisis na yan? Hindi yata. Alam niyo kung bakit? Sa dami ng dumating na remittances ng mga O F Ws, bilyon na dolyar. Kaya hindi natin naramdaman yan. Ngayon, palagay mo, kung let's say noong pa namang nineteen seventies ay nagkontrol na tayo ng populasyon, meron ba tayong mga O F Ws na sasagip sa atin sa ating ekonomiya? Okay. Sabi nga ni Doctor Gary Becker, mahalaga ang human capital. Dahil pag ito ang iyong pinabayaan, kawawa naman ang bansa. Kaya yun din ang ating mensahe. Kung ating pipigilan ang ating populasyon, ang pagdami ng tao sa Pilipinas, paano na lang ang ating ekonomiya pagdating ng panahon? Maari pa rin naman tayong yumaman, yun nga lang, kailangan marami tayong nagtatrabaho.